Dito kami mga bossing sa falls.
Kami lang ang tao.
Kami sa wakas kami nakarating din. Sasaing muna bago kami maglakad. Tabi pala ng kalsada. Sasaing muna guys. Saan ang falls? Yan ang falls? Ha? Bandang itaas pa? Habang ako'y nagsasaing, pasyal muna tayo dito guys. Paakyat pala. Ayun oh. Siguro diyan kami dadaan papunta doon sa taas. Lispis ng tubig. Wow. Siguro yung falls banda ron. Banda ron sa ano, may trail. May trail pala ito. Kaya lang guys, umuulan. Medyo siyempre madulas ang daanan nito. Doon kami nakaparking ah.
Oh. May payong dito, no? Sira? Bakit nasira? Meron dito. Kain kami, guys. May baong ano, ulam. Gawa si Mami Bossing ng ulam kagabi. Nagawa ang kape?
Dinala ba yung kutsara dito? Yung inihara ko.
Oh, nandyan sa baba. Meron kaming katabi. Kararating lang.
Gusto mo magdalang tsaa?
Yeah. Kunin ko.
Dahil mo kape mo. Mm. Mm. Abababa ako. Bumalik na eh.
Ano, kaya mo?
Aba, ay kakayanin. Paano si Jose? Hindi ako ibabalik sa kotse. Ako may
Parang ang layo naman ng ating ano. Meron din nagtitrail pala dito.
Yeah, trail to eh. Haba, no?
Mm-hmm. For your safety, remain travel trail and viewing platform.
I love the sound of that one.
<laughs> Ang laking tipak nito ay. Oh.
Tagal na natin dumadaan dito, hindi natin alam meron palang falls dito.
Hindi tayo nagsa-search eh. Ang taas ah.
Nasa sa likod mo.
Taas ah. Oh. Hello.
Ay.
Lagi.
Rock formation. Mm-mm. I love the sound of the water.
Paikot-ikot pala ito.
Yeah. Hello. This is not as far as the other side. Haba, ano?
Oo. Ganda oh.
Ayun, ang laki oh. Bato yung nga, hindi, ano ba yung pagi?
Tapos may pagi pa dun sa taas.
Ano? Okay. Alam ko yung dulo nito, may bato rin na side. Oh my God, it's amazing.
Oh, yes.
Gorgeous here. May tao na.
Ganda oh. Dito maganda mag-trail.
Yeah.
Yeah. Unahin mo sila, me.
Ito dito galing. Pero yung kabila niyan, falls pa rin, malaki. Pero hindi ko kayang lakarin, malayo.
Yung kabila nito? Ah.
Malayo daw.
Galing oh. Yun na yung falls, guys.
Ah, I love it here. Good enough walk for me.
Yan, hindi siya ganong mahaba.
Hindi mahaba, hindi mataas. Wow. Talaga mga naghahanap lang ng mga ano oh, mga halaman lang at mga Oh my God.
Ha? Wow. So nice.
Wow. Thanks God for the weather, even though it's very, very
<laughs>
challenging one in the process.
So nice. Wow.
Oh, it's all worth it.
Worth the walk. It's worth it. It's beautiful.
Yeah.
And the weather, oh my God.
What the heck?
This is great. My God.
Fucking nice.
Where have I been?
Ooh.
It's because we're so heavy here. Walking very
Oh.
That's why wala silang survival garden.
Ay, yung isa pala, yung isang pataas, siguro doon yun, no, pataas na.
Kabila na lang. Parang kunik-kunik daw yun eh, pero malayong lakarin.
Akyatin ko yun.
Paakyat.
Akyatin ko.
Pabayad ka na naman ng parking.
No, connect lang yun.
Daddy, ito lang yan. Nasa yoyo mo. Parang alam mo pupunta niya.
Huh?
Mamata ko sa'yo.
Yung ano niya, yung bato niya, solid. Solid yung bato. Palibot. Hindi kayo malaglag yan? Parang nakabingit siya eh, no?
Nakakaalis ng stress. Someone stressed me this morning.
Someone's stress this morning. May baon pa kami ng kape.
Okay. Nakakabit na.
Walang fish! Wow! Nice! Beautiful! Jump! Ah! Ano pa dito?
Sunod na ang araw natin mga bossing. Nakapamasyal na tayo. Tanggal ang stress. <laughs> Sabi niya. Sabi nga ni Mami Bossing eh. Someone stressed this morning. So this is a stress reliever. Stress reliever daw. Hindi na nakapag-antay. Ay, iniwan na ako eh. Sabi ko naman. <clears throat> May alas 12 na no? Kakain na tayo.
11:35.
11:35. Pwede na rin naman. Papalit ako ng short, mainit. Initan ako. Yan ang aming ulam today. Niluto ni Mami Bossing.
Turkey wings. Na barbecue pa ito.
Sunog lang eh. Oh. Kain po tayo. Oh, Bossing, kain po.
Kain na po. Kanin ulam.
Ay, magkamay. Mamaya. Matao dito sa umaga, pumupunta na.
Lalakad. Mango hapon. Binili ako ni Joyce. Nilagay mo doon sa storage mo sa baba.
Yan, nasa baba.
Hindi mo ilagay dito pag kailangan nagagamit.
Maganda pala pang ano to eh. Pengi pa isa eh. Ganda pa.
Aba, sinasayang mo.
Eh, ay, kasi ano to eh, maano siya eh, ma-oil.
Ay, sabi ko sa'yo sa atin mo na hugasan. Sinasayang mo ang wipes ko eh. Shell. Wipes ang pang ano. Tapos, ang sabon niya eh, Bath and Body and Beyond pa. Ayaw pa niya ng dishwashing soap.
Gusto niya yung lemon kitchen. Masyadong social itong tatay mo, Ramram. Ayaw kong
Wag na angat. Minsan-minsan lang yan.
ano bang magawa ko? Ay, yan na nga. Inisip ko na. Pumunta ka naman dito during the week kung hindi ka makakaparking. Ikot-ikot ka nang iikot. But during the day naman, at ganitong weather, yan, di walang tao. Akala ko ayaw na tayo papuntahin ni Sir Gad eh. Grabeng paulit-ulit ng traffic.
Ayun na.
Lagi may stalled vehicle. Kaya makulit si Siri, lagi nagpo 407. Sabing wala kaming pambayad.
Parang bago lang.
Kailangan bitin siya.
Pwede mo na yung tabi.
Oh, may tama dito ng dumi. Pero
Yung kalderong may kanin. Ah.
tinaboy ko sa bag, sinama ko dun sa turkey at magaga. Iuwi natin din tayo masasayang mamaya.
Ano yung bag?
Basa, oh. Yung bag na nilagay na turkey. Sinama ko rin yung kanin mo. Hapunan mo na yung mamaya.
Okay, solve na. Mag-dessert muna tayo.
Magbibideo rin sila.
Ha?
Magbibideo rin sila.
Batang Quiapo tayo guys, Batang Quiapo.
Jacket ka.
Ha?
Senyor. Dito mo sa mansyon papuntahin si Tanggol. Hindi na po dito sa Stag Bar, senyor.
<clears throat> Yan cheese daw. Sarap cheese.